So ayan, galing tayo dito sa Rusi Meycauayan branch. Tumingin tayo kung meron na silang Rusi Flame 150X. So wala pa daw. By next week. Kaya antayin natin dumating yon. Pero try pa rin natin. Punta tayo ng Valenzuela. Baka daw meron doon. So ayan. Ngayong 2020 pa, kailangan natin mag-grind uli. Mag-pizza tayo mag-vlog. Dahil matagal din tayong naging busy sa mga dumating na buwan na to, lalo na itong December, napaka-busy natin kaya wala tayong ganong upload. So, ngayon, pupunta tayo ng Valenzuela. Hanapin natin si Rusi Flame 150X 4 valves DOHC. Dito na tayo sa Meycauayan, going to Caladlay.
Nokskie vlog.
Hanap din tayo ng Rusi Flame 150X na bagong labas. So wala din silang available unit. By next week pa talaga. So ayan. Nakita nyo. Ito yung kanilang branch dito sa Tugatog, Rusi Tugatog, Meycauayan, Bulacan. Available units na meron sila dito. Itong RFI 175, itong bago labas din na ADB, ADB 150i, ayan, kulay puti. Then yung Sparkle 150i, meron din sila dito, tsaka Sparkle 125i, yan, pula tsaka puti. Then Flex 125i, katulad ng motor natin, yan, meron silang white, meron din silang yellow, ayun, marami. Then Surf 110, Smart 125, meron din sila dito, eh. Ayan. Bolt 125, yan, meron. Tapos yung mga Pantra nila, ayan, marami sila dito. Ayan. Macho 125, 150, 175. Ito pa yung isang ADB na kulay red, oh. Ganda, oh. Ganda ng pagka-red nito. Ayan. Tapos yung Sparkle 125i na cyan color, meron din sila. Ayun pa, meron pa pala sa likod.
Ayan, no? Marami pa dito sa likod. ADB. Ayan, ADB 150i. Dalawang pula nandito, tsaka puti. Ayan, meron ulit. Tsaka mga macho. Ayan, meron pa rin sila dito. Ayan, shoutout kay sir. Mga second hand, meron din sila dito. Ayan. Kung gusto niyo ng second hand, ayan, RFI. Second hand. Tsaka mga macho. Ayan, Neptune. Meron din sila dito. Royal, second hand, tsaka Flex. Ito pa, may mga brand new pa dito. Passion 125. ADB. Ulit, oh, kulay black naman yun nandito. Ayan, oh, ganda rin itong black. Pero yung ano, yung Flash 150X, ubos. Wala ding stock dito. Tsaka yung Flame, wala pa daw.
A few moments later, 2,000 years later.
So ayan, nandito na tayo sa Rusi, Valenzuela. So ayan, nagtanong tayo kay sir. Ayan, Luzon Sam Cycle, Valenzuela City. So wala pa daw. Wala pa rin available silang Rusi Flame 150X. Pati yung Rusi Flash 150X wala rin. Nagkakaubusan daw ng unit. So by next week, babalikan natin ulit. Pero ayun yung mga available na dito. Yan, mga Sparkle 125i, RFI 175, meron din silang 400cc, Cyclone 400, meron din sila. Tapos mga scooter, marami sila. Mga second hand, dami pala dito. Then siyempre mga brand new, mas marami. Ayan, ito yung Quest, meron din sila dito. So balik na lang tayo ulit. Sa taas, meron din sila mga stock sa taas. Mga Rush, RFI, ano pa ba yun nandun? Makikita natin. Ayun, Flare, meron pa rin Flare. So ayan. Babalik na lang tayo by next week. Wala tayong nakita dito. So talaga napaka in demand daw ng 4 valves. Kakaubusan. Pati sa pag-assemble sa Rusi. Sa Rusi, wala silang, o kumbaga naaagad sila. Napakabenta ng bagong motor na yan. So antay-antay na lang tayo mga kapatid sa ano, review natin or personal Impression natin sa Rusi Flame. Pero na panood ko kay Sir J Mags, meron silang nakuha doon sa bandang Visayas. Siyempre, andun yung main branch sa Dumaguete. Sa Iloilo, malalapit yan. Kaya nauna yung Visayas na nagkaroon ng mga unit na gano'n. So dito, secondary na lang sa Luzon magkakaroon. So ang price naman nun, same lang po sa Rusi Flash 150X, 75,000. Then yung monthly, di ko sure kung pareho sila. So alamin din natin pagka na-review na natin ng personal. So ngayon, pauwi na tayo. Balik na tayo ng thank you, sir. Thank you, bye. So ayan. So, ayun, yung ating anak. Pwede tayo pumunta pa ng Manila. Layo-layo. So, wala pa rin kasi kung meron na dito sa Valenzuela, kumbaga, sunod-sunod na yan, i-deliver na dito yan sa Bulacan hanggang Pampanga. So next week, try ulit natin. So yun lang, maraming salamat sa panonood. God bless and stay safe always.